Tropa, dito naman tayo sa ano, Sinuso, no? Actually, kakain tayo ng uh, dede ng ano, baboy. Uh, isa to sa mga masasarap din na kainan dito sa may uh, Bocaue, Bulacan. Nirecommend din sa atin ng uh, isa nating co-vlogger. At uh, puntahan natin. So, eto siya, tropa, oh. Pwede ko ba siyang tikman dito sa ano? Sige. May kanin kayo?
Meron din.
Sige. Ma'am, try ko po ng ano, one hundred pesos plus yung kanin mo. Sige. So, tatry natin yung one hundred pesos, tropa.
Rice. May fried rice po, meron din po plain rice.
Yan kinikilo nila, tropa. Tikman nga natin. Matimusan natin. Napanood ko rin to sa ano, sa vlog ni Sir Jaysar Jacinto. Ni First Bite, Thank You Lord. So, ito yung ano, dede ng ano, ng baboy. Ang lasa niya, ay hindi, mamaya na lang pagkatapos kong kumain. So, worth one hundred pesos yung in-order natin.
Kuha lang po ako ng plato.
Sige, ma'am. Tsaka ano, ah, kanin.
Ano pong rice? Plain po o yung fried rice?
Yung fried rice na para ano. So, yan. Eto, tropa, for only one hundred pesos, makakain ka na ng sinuso. Ang tawag nila dito, ah, dede ng ah, baboy. Tapos meron din siyang ah, fried rice. Yan. So yung fried rice niya, may pipino at yung ah, pinagmamalaki nilang ah, suka raw na ito yung talagang ah, tawag dito, yung partner nung sinuso. At ah, titikman natin kung anong lasa nito, tropa, at ah, samahan niyo ako. Halika. So ito, tro- tropa, tikman na natin yung pinaka ano nila. Tikman natin ng walang ah, tawag dito, yung walang suka muna. Tikman natin ha. Sarap ha. Kalasa niyo yung maling, madam. Maling na ano, no? Masarap siya. Tsaka parang balot nga, tama. Lasa siyang ano, tropa. Kung kumain ka ng balot na may sabaw, kainin mo yung mismo laman. Panalo, sarap. Sarap siya. Oh, in fairness, tropa, masarap. Ito, subukan natin may suka.
Drew Arellano po, akala spam.
Hmm. Para siyang balot. Ito naman, pag nilagyan natin suka, sarap ng suka nila, ha. Sarap. Para siyang balot.
Pinaghalong spam, maling, tapos sa uh, kalasa niya yung balot. Pag nilagay mo yung eto yung ano sinuso doon sa mismong suka, kalasa niya yung balot. But ang sarap, panalo to. For only one hundred pesos. Marami na rin siya actually pag one hundred pesos. Ito, tikman mo. Tikman natin. No? No. So, tropa, nag, uh, nagsiserve din pala sila dito ng ano, silog meals. Yan, mga sisling. Yan. So, ito siya, tropa. Oh. May top silog din sila. Chick silog, back silog, bacon, sisling, yan, oh. So, kompleto rin pala sila dito sa ano sa Ogoy. Siya nga pala si Ma'am A M, no. So, actually siya yung uh, nagbabantay dito sa mismong restaurant sa Ogoy's. In fairness, tropa, masarap yung ano sinuso niya. Ma'am, please invite mo naman yung mga viewers natin na kumain dito sa inyong mga res- sa restaurant niyo.
Subukan niyo po, pinakakaiba naming product na sinuso. Um, spam din po.
Spam din, no? Oo, lasang-lasa siya.
<laughs>
Tapos in fairness naman, tropa, masarap talaga siya. So, located lang to sa Bocaue, Bulacan. Anong poblasyon siya?
Poblacion po, opo.
Poblasyon. Ma- malapit lang siya kay Norris, no? Yung pansit na ano, no, kinainan ko.
Ah, yes po.
So, tropa, dayuhin ito. Very authentic talaga siya. So, maraming maraming salamat, ma'am. Thank you.
Thank you po.
Sir R J, anong masasabi mo sa lasa at uh, pagkain ni Ogoy's?
Ang uh, masasabi ko lang kay Ogoy's, ah, lahat ng product nila masarap. Siguro sa, dito sa buong Bocaue, ah, pagdating lalo sa sisig, dito ang pinakamasarap lalo na sa sinus.
Sir, kung i-rate mo siya from one to ten, pwede mo bang magbigay ka ng from one to ten? Anong pwede mong i-rate kay Ogoy's? Sa lasa, sa presyo, at syempre dun sa ano na, service na.
Sa lahat-lahat po, ah, ten out of ten talaga. Pati lalo sa mga serving nila at saka sa service ng mga service crew dito.
Oo nga, in fairness, ang bait din eh, no?
Lahat sila accommodating.
Very accommodating talaga. So, maraming salamat, Sir R J. Sir, kuha ka ng ano. So, muli mga katropa, hanggang dito na lang ating vlog. Kain kayo dito, tropa, sa Ogoy's, hanapin nyo to. Masarap yung sinuso nila. At uh, nagsiserve din sila ng uh, sisig, eh, no? Uh, pati yung mga sisling, pares, tapsilog, halos lahat eh. Meron silang pagkain dito eh. Tapos in fairness naman talaga, uh, masarap talaga yung kakainin mo. At uh, along Poblacion Street lang to sa may uh, Bocaue, Bulacan. Puntahan nyo siya. Panalong panalo to. So hanggang sa muli, bye-bye!